This is
Yan. Maganda ang ano sa laban sa kitang na maliit mga idol eh.
just mga
Yan, ito po kasi ano ni Brad Ray Galiano eh, suggestion niya na magdala kami ng maliit na kitang. Pero mamaya pagkatapos ito mga idol, yung malaki naman ang aming hatakin. Yun.
Opo.
Katambak mga idol. Sunod ah. Ah, maliit kanting. Putol. Putol mga idol.
Mataw.
Papataw kami. Maya maya.
Gulo ko na.
Ang paksiw. Basta maliit kita, maliit din yung isda. Oh.
Nya, nya.
Oh. Dala na yung ano mga idol oh. Mga damo-damo sa ilalim ng dagat. Ah, gandang ano, pang dekorasyon oh. Bawal lang dalhin. Hmm. Mga corals.
Mga bunga na lang.
Gumos. Gumos yung ano namin kitang.
Wala, wala ko tarik ya.
Sana kung may isda malaki, wala pa naman. Ah, yun ang putol yan brad eh.
Kaya na lang lagi.
Gumos na lang yung putol. Bisugo. Maya-maya.
Rahan.
Maliliit ang isda dito ah. Sunod nga na maliliit.
Yan sila. Oo, pa ko may mga tali. Timon. Iwawan.
Sunod, sunod dito mga idol. Maliliit lang pero okay lang.
Sangit pa.
Nahanap pa.
Pula po. Yan ang pataw na mga idol. Oh. Tapos na yung aming
Ayan,
pataw na ano. Sangit dito. Hmm. Ganting. Yan ang mahal ditong ganting mga idol. Tag two hundred twenty ang kilo yan. Sa amin yan. Doon sa Negros. Iniihaw lang yan. Hindi yan inul, hindi yan binibinta. Dito kasi mataba kasi yan yan eh. Sunod-sunod ditong isda mga idol eh. Malapit na sa pataw.
ah,
Yun. First class na isda mga idol. Yan, masarap sa tinula yan.
ang class man yun ah. Kay kaduwa siya.
First class, tapos naman na second,
Second class kay
Yan, second class.
second class, ikadalawa man siya eh.
kay anto kay oh natali first class. <laughs> Third class third.
Mga maliliit.
Last class yun, last.
Ah, pangpaksiw.
Third jadi ah jadi ang third class.
Yan talagang mga huli ng kitang na maliit.
Kaya laro.
Mga ganting, mga pang-ihaw. Pwede na rin prituhin. Ay! Sa naghanap na naghanap na ano, tinula.
Hmm. Ay.
Sarap tinula mga idol. Sige lang tinula. Di, di talaga magsawa sa tinula mga idol. Last na mga idol. Oh, mayroon pa.
Anak sa di anak.
Mayroon pang lapu-lapu mga idol. So, ito lao natin mamaya. Kasama si tinula yan. Ayan, tinula. Sarap sa sabaw.
Wala.
Last na mga idol, wala na.
Ibang naman.
Punta na kami sa malaking kitang mga idol. Tingnan natin kung kung maulit ba uli kagaya gahapon na may mga mamsa.
Malalaki, malalaki.
Sige, bye bye. Punta na kami sa kabila.